Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Kamusta? Kamusta? Nakapahinga po ba kayo? I hope sana nakapahinga, ano, kasi <laughs> talagang mukhang liwayway. Yan, alam kong puyat kayo. Pero okay lang yun. I-recharge na yung mga energy ninyo, okay? Mga love ko. Importante po yun. Okay, unahin natin yung energy ng person mo, kung anong ginagawa, ano yung balak. Tingnan muna natin. Okay. Oops. Sige. Queen of Swords. Wow. Queen of Swords. Hmm. Grabe yung pag-overthink niya. Mukhang pasikreto kanyang tinitingnan. Sa malayo, maybe meron ka ring friend na nakakatulong sa kanya mag-update or ano yung mga kaganapan sa inyo. Diba? May isa kayong kaibigan na parang nakukuha niya yung informations doon sa inyo or kung ano yung nangyayari sa inyo. Okay? So, parang may something na iniisip siya gagawin. Okay? Oh. Parang pareho lang kayo nag, nag-i-stalk ang dalawa. Parang. Okay. Uh, meron dito ako nakikita na parang, hmm, naalala niyo yung mga nakalipas, yung mga past, kung ano yung mga pinagdadaanan ninyong dalawa, na sinubok man kayo ng panahon, yung mga masasayang sandali. Yun. Halimbawa, may nasisense ako pag napupunta siya sa isang lugar, naalala ka niya. Yun. Okay? Halimbawa, long distance kayong dalawa. Pag bumalik na siya sa kanyang trabaho, may nakita siyang restaurant doon, kumain kayo last week doon, or nung kayo pa, namimiss niya yun, parang naalala ka niya. Ayan, kumain na kami dyan, galing na kami dyan, mga ganon. Okay? Iniisip niya, um, for sure, yung iba sa inyo, mga magkalayo, ano, long distance. Gusto kanyang puntahan, gusto kanyang makasama. Siguro itong weekend na ito, gusto niya makasama, masama, makasama kanya. Okay, the Strength. Meron tayong the Strength. Meron tayong the Chariot.
Meron tayong Knight of Pentacles. Ayun, sinasabi ko na nga ba eh. Parang gusto kanyang makasama, namimiss. <laughs> Namimiss, okay. Siguro yung iba sa inyo naglabing-labing, ano. Mukhang galingan nyo din kasi. Kasi kapag, kapag matagal na kayo hindi nagkikita, um, tapos boring din kayong kausap, boring kayong kasama, sino bang magaga-, mag, sino bang gaganahan ng ganun? Siyempre hindi, di ba? Uh, mag, mag, kumbaga, boring, di ba? Wag, wag ganun. Okay, wag tayong mag, ano, mag-isip ng ganun. Ah, may nasisense ako dito, mukhang may nagkakagusto sa person mo. Okay? May, yeah, involved ang third party. Nakita natin dito. Ano to eh, parang may itsura eh. Kung hindi po to, kung lalaki ka nanonood ka, may itsura yung, yung girlfriend mo or yung asawa mo. Kung babae ka naman, habulin ito ng babae, ano? Kasi talagang may itsura siya eh. Okay? Kung hindi po siya maitsura or hindi, may lalaking hindi kapogian, may babae din na hindi kagandahan, malakas yung karisma, especially marunong ata ito kumanta. Okay? Yung bang may talent siya na meron din na parang marunong magsalita, marunong, marunong mag-entertain ng tao, uh, mahilig siya sa joke, mahilig magbiro, 'di ba? Natutuwa sa kanya yung mga tao, kaya ang nangyayari kasi nagugustuhan siya. Kaya maraming dumidikit sa kanya. Ayan, okay? So, Seven of Pentacles. Meron tayong Seven of Pentacles. Ay, sorry, Seven of Wands. Sorry po. Uh, the Devil. Okay. Masaya kayo, I think. Hmm. May naiinggit sa kanya eh. May naiinggit. Siguro dahil famous siya, um, kilala siya, may naiinggit, may uh, madalas yung pag-aaway ninyo kaya hindi kayo naging okay. Okay, siguro chicks boy to. O yun nga, sabi ko sa inyo, marunong mangbola, marunong mag, ano, marunong makipag uh, salita sa tao, sa babae, o ano man. So, yun yung cause. Okay, kaya parang wala kang tiwala sa kanya. Naintindihan? Parang yun lang yung reason. Okay, the Hermit, meron tayong Four of, uh, Four of Pentacles and the Empress. Ayan, oh. Aha.
May nasisense tayo dito na parang kalungkutan. Okay? Nagpapakatatag naman itong tao na ito. Namimiss ka niya, susubukan niyang, actually, sinubukan niyang ayusin yung pamilya mo. Sinubukan niya. Sinubukan kanyang suyuin, sinubukan kanyang, siguro ikaw din ang may problema, ano? Uh, ikaw din ang may problema. Uh, siguro trust issue, possible, di ba? Sabi ko sa inyo, pag meron kayong mga bad past na dadala ninyo dito sa presence. Okay? Yan, isa pa yon. Siguro yung iba sa inyo, may anak kayo, tapos sustento, yan. Hindi lang ikaw ang namomroblema sa kids, siya din. Okay? Kung tingin mo wala siyang pakialam sa'yo, meron. Siguro hindi talaga, hindi lang niya talaga kayang magbigay. Okay? Kasi namomroblema siya dito sa Four of Pentacles. Or possible na pinag-aawayan ninyo yung pera. Involved po yung pera. Okay? The em- the Emperor, uh, the Sun, okay? Page of Pentacles. Gusto kanyang kausapin, lapitan, hingi sa'yo ng sorry, uh, magkakaroon ng kapatawaran. Kung pagbibigyan mo, yun ang tanong dito. Kung pagbibigyan mo. Pero dito, sang-ayon naman siya sa paghingi ng sorry sa'yo. Pero may lalaki pong hindi vo- vocal. Hindi to talagang totally, ay sorry, nagkamali ako. Sorry, napabayaan ko kayo. Sorry. Wala pong ganun. Minsan po may ganun po talaga. Nagsusorry sila. Pero ito naman, possible po na by actions niya, um, by actions niya gagawin. Magugulat ka na lang, pinapasukan ka niya ng pera, pinapadala ka niya ng groceries. Uh, minsan, niyaya ka niya, kain tayo, labas tayo. Yung pala gusto niya, gusto kanyang i-date. Gusto niya mag-unwind yung mga anak niya, maglabas. Okay? Gusto niya yun. Gusto niya yung bagay na yun. Hindi niya lang talaga totally masama. Labas naman tayo, kumain naman tayo. Ibig sabihin, naglalambing na yun sa'yo. Okay? Aha. Meron dito green, uh, Two of Pentacles and Queen of Wands and Nine of Pentacles. Okay. Meron na tayo siyang pangako na hindi natupad. Uh, yun, yun ang nasa-sense natin ngayon. Uh, may nakikita din ako na parang someone, na sabi ko nga sa inyo, may nagkakagusto sa person mo. Pero parang iniiwasan niya ito. Okay? Iniiwasan niya kasi ayaw kanyang, ayaw kanyang masaktan. Ayaw kanyang, ayaw niya mag-, makagawa sa'yo ng mali ulit. Okay? Ayaw niya ng ganun. Ayaw niya ng gulo. Iniiwasan niya, but some Uh, some of yung girls na or lalaki man, meron eh, parang something may inaalok pa sa kanya, money or regalo or something, food, any kind. Sana lang, kasi baka mamaya iwasan. Sana lang hindi tanggapin ng person ninyo yung mga pagkain. Kasi madali po yun mailagay ang spell doon sa food. Okay? Malungkot siya, oh. Hindi masaya yung person mo. Kasi nasira niya eh. Nasira niya yung relasyon ninyong dalawa eh. Malungkot siya. Gusto niyang, uh, gusto niyang mapag-isa. Hindi niya naiintindihan ang sarili niya. Yung iba po sa inyo, sorry ha, meron ditong na-spell. Na-spell yung person ninyo. Umiiyak ito. Promise. Maniwala po kayo. Umiiyak po yung person ninyo. Kailangan niya ng tulong. Humingi siya ng tulong. Okay? Yung iba po. Pero yung hindi naman po lahat na, kaya nga po minumungkahi ko po na mas maganda po magpa-reading kayo. Okay. Meron naman dito, may nasisense ako para matigas yung puso sa'yo na parang, kasi nga dahil na-spell eh. Dahil hindi na talaga, ano bang tawag dito? Parang ang pangit niyang, parang demonyo kanyang tingnan. Kaaway, kalaban, okay? Uh, the Justice, King of Cups. Yung iba naman sa inyo, mga single, okay? Maraming against, maraming, or kung hindi po ito against, nagdududa ka, nag-iisip ka na baka lokohin ka lang ng lalaki na yan, nakikilala mo, baka may after sa'yo or something, nagpapaimbestiga ka. Well, mag-ingat-ingat ka, may taong nakapaligid sa person mo na parang ayaw sa'yo. Okay? Ayaw, parang hindi, hindi maganda yung mga sinasabi dito sa person mo. Yeah. Okay? So, so yung magagawa nyo kasi, yan, ipakonsulta ninyo yung person ninyo na spell. Okay? May nasisense naman ako dito, parang nahihirapan talaga siya. Kinikilabutan ako. May nahihirapan siya na parang nakikita ko. Kailangan niya talaga ng tulong eh. Sorry ha, hindi ko sinasabi para matakot kayo. May ilan po sa inyo parang may sakit yung person ninyo, namamayat kasi ilang taon na siyang ginagawa eh. Namamayat siya or di, parang ibang-iba siya sa dati. Okay? Mahilig ka ata magluto even your person eh. Yun yung parang bonding ninyo dati or Nag, ano ba to? Parang mahilig kang mag, mahilig kayo sa pagkain talaga. Mahilig kayong lumabas, mahilig kayong mamasyal. Yan. Yun yung mga hobby ninyo. Okay? So, may nasisense naman ako dito. Talagang mag-, maganon kayo dati eh. Meron ka rin naman ngayon. Even your person, pero hindi na ganon ka, katulad ng dati, kalakasan. Okay? So, doon naman tayo, tingnan natin yung energy mo, mga love ko. Okay, tingnan natin kaperahan. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang blessings, malaking blessings, bahay, lupa, pera, kaperahan, pagmamahal sa kanilang mahal. Ibigay niyo po, Lord. Nakikiusap po ako sa inyo. Ibigay niyo po, tulungan niyo po sila. Kung sino pong gustong magbumili ng dwarfs natin, meron po. Gumagawa po. Sold out po tayo ng isang batch, ano? Okay, tingnan natin. Okay, Five of Cups. Okay. May nakikita ako dito na stronger. Or kung lalaki ka, napaka-strong mo. Uh, may bisita ka ata, makakatanggap ka ng message. Or may lakad ka. Maganda yung lakad mo kasi the word eh. Parang meron kang gagawing desisyon. Okay? <laughs> Kung ano man yung desisyon mo yan, ituloy mo yan, boss ko, madam ko, ano man, ituloy nyo daw yan. Kasi the word eh, parang ano siya eh, magandang masayang paglalakbay, masayang magandang pagpaplano. Okay? Um, ingat-ingat lang sa mga taong tinutulungan mo kasi hindi naman po sila lahat ay totoong uh, okay sa'yo. Hindi sila totoong tapat. Okay? Ay, sorry. A death. Okay. And the hangman. And meron tayo ditong, yan, pag-isipan mo, tama po yan. Pag-isipan nyo po, sorry. Pag-isipan nyo po talaga kung meron po kayong tutulungan. Maaaring nakikita ko may hingi ng tulong sa'yo ngayon, pero parang pag-isipan mo ha, uh, hindi, wala namang masamang magtulong ng tao, pero wag naman yung parang tinatredor ka lang, 'di ba? Okay? Masyado ka nag-overthink, 'di ba? May nakikita ako dito parang makakalagpos ka din yan kung ano man yan. Okay? Mahal na mahal mo talaga itong tao na ito. I guess doon sa person mo, hindi mo tanggap na linoko ka niya. Kasi meron Seven of Swords tayo eh. Hindi mo siya tanggap na parang nagulat ka na ginawa mo yun sa kanya. Kasi tiwalang-tiwala ka eh. Okay? Maaaring nahuli mo ito sa phone or Matagal ng panahon may signs pero hindi ka nag, hindi ka, hindi ka naniwala sa kutob mo eh. Yan, hindi ka nagpa, ano. The Lovers, meron tayong The Lovers, meron tayong The Hierophant, Wheel of Fortune, wow. Maswerte ka, madatong ka, mapera ka, ma alam mo yun, madali kang kausap. Ma alam mo yung puso mo, grabe, ang bait mo eh. Okay, madali kang kausap. Ayan, parang naghahangad ka naman na sana may magmamahal pa sa'yo. Sana suswertehin pa ako. May nagpipray dito na nakikita ko na may missing opportunity, uh, may missing opportunity ka dati. Pero ngayon, parang sinusubukan mong tumayo. Okay, sinusubukan mo. Okay lang yun kasi hanggat buhay pa tayo, kailangan natin talagang malakas pa rin tayo. Malakas yung loob natin. May swerteng paparating sa'yo. May isang taong, alam mo yung out of nowhere na biglang bibigay sa'yo ng tulong. Okay? Ace of Swords. Page of Pentacles. Okay, may nakikita tayo dito na swerte. Answer prayer. Good luck sa mga sumamang mukhang liwayway. Napakalakas po talaga yan. So, may, may swerteng paparating. Yung two A M natin, tuloy nyo yon. two A M ha, dyan sa inyo O F W. Kung nandito kayo sa Pilipinas, nasa Pilipinas po kayo. Okay, wow. Maganda, maganda daw yung gagawin mo na to. May pera, may nakikita akong good deal, makaka-deal mo daw. Or may isang taong nakikita ko na parang malaki talagang tiwala sa'yo. May bisita. Okay? May tatawag, may, mag-, may magbabalik sa yung tao na parang nagmagugulat ka or something. Hindi kayo nag-uusap, pero ayun, makakatulong daw itong taong na ito sa'yo, magdadala sa'yo ng positive, ah, uh, pwede income, positive energy. Yan. Okay, meron tayong nakikita na parang naantay mo yung person mo, ano? Minamanifest mo na magkakabalikan kayo. Okay, may nakikita ko, ini-stalk ka ng person mo. Ni-stalk ka niya at nakikita ko na parang masaya siya sa'yo. Still pa rin yung love. Knight of Cups. Still in love, nagwo-worry. Um, pag malungkot siya, parang halimbawa yung pag-aalaga sa kanya ng third party o kung sino man ang kasama niya ngayon, parang hi-, parang magkaiba. Magkaiba talaga sa'yo. Katulad ng binibigay mo. Ibang-iba ang pagbibigay ng pag-aalaga. Iba ka mag-alaga. Iba yung pagmamahal mo sa kanya. Okay, pagsisisi rin. Talagang grabe yung iyak mo dito. Grabe ang iyak mo talaga. Sobra.
Kasi nga hindi mo talaga in-expect na uh, mag-cheat sa'yo yung person mo. Hindi mo inakala na magagawa niya yun sa'yo. Kung, parang may nasisense ako kung kailan pa tumanda. Yan. May ganong salita. Yan. Parang willing ka namang ibuhos sa lahat. Ibuhos sa kanya. Hindi ka na nakakatulog, oh. Sa kakaisip kung paano at saan ka nagkamali. Saan ako nagkamali? Saan ako, saan yung pagkukulang ko bilang asawa, bilang anak, or bilang nanay. Yan. Parang ano eh, feeling mo hindi ka na mahal ng nasa paligid mo. Okay? Parang ano ka eh, nag-down yung self-esteem mo, parang ganon. Nawala yung tiwala mo sa sarili mo eh. Huwag ka daw mag-alala. Alam mo yun, kung ano man dako na pinagdadaanan mo ngayon or kung ano man yung pain, okay? Ituloy mo yan kung ano man yung sinasabi ng puso mo, kung ano man yung tamang naiisip mo, itutuloy mo daw. Okay? Magandang panimula para sa inyo. Okay? Kung mag-abroad ka, kung ano man yan, ituloy mo daw yan. Okay? Kasi magandang si Ace of Pentacles, sinunod pa si Six of Wands. Alam ko ngayon, hindi po ito madali. Nalulungkot ka, pag nasa abroad ka, gusto mong umuwi kasi namimiss mo na yung, yung mga gawain. Ano? Tiis-tiis lang po mga madam ko, mga boss ko. Okay? Parang may mga, may mga promises na hindi natuloy. Possible na magkikita kayo last week tapos hindi natuloy, na, uh, nag-away talaga kayo, or parang nagulat ka Sunday or Sabado, parang hindi ka niya na-contact. Okay, hindi ka na nakatulog, aligaga ka na, yan. Aliga ka na. Possible din na parang pag-uwi ng person mo, parang kulang, parang hindi siya. Yan. Parang hindi siya eh, parang nag, naghihinala ka. Okay, pangit yan ha. Iwasan ninyo kung man, mga maling hinala. Yan, si Ace of Pentacles, uh, mas maganda i-let go mo yung mga toxicity na nasa isip mo. Okay? Maganda to kung ano man ito. Possible na makakabenta ka. Um, yung money grow, may nasisense din ako. Maaaring may nagpapagawa ng bahay sa inyo. May magkakabudget ka na daw. Okay? Uh, may nasisense ako. Kung ano man yung plano mong gustong gawin, makukuha mo daw yan. Nakikita natin yan ngayon. Maaring nagbenta ka ng property, tapos mabibili po yan. Gamitin mo sa tamang paraan yan. Okay? Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Kung gusto nyo pong magpa-reading sa akin, ito po yung Facebook. Huwag po kayong mag-message sa page, sa account, sa ano yun, yung mga backup account ko. Okay? Wala pong magme-message sa backup account ko.
Pag sinabi ko pong nasira ang messenger ko, na restricted ako, hindi ako makamessage, doon pa lang kayo magme-message at saka sa Viber. Pero ngayon, okay po si Miley Tarot, nag-message kayo sa Viber ko, hindi ko kayo papansinin. Okay? Pang-emergency purpose lang po yan. In-upload po yan ng August six, ay sorry, August three. Meron po siyang seven hundred forty-eight na react, meron po siyang eighty-nine comment. Ito po ang kanyang cover naman. In-upload po yan ng June four. Meron po siyang four hundred sixty na react. Meron po siyang comment na fifty-four comment. Okay? Yan lang po ang i-message ninyo mga love ko, mga boss ko. Okay? Mm. Aha. Okay. Mag-, magpili ako dito ng message. Hi, Ma'am Miley Tarot. Kamusta po kayo? Gusto ko lang pong sabihin na naway nasa mabuti po kayo at healthy po kayo. Maraming maraming salamat po sa pagtulong niyo po sa akin dahil ang laki po ng nagpagbabago ng buhay ko, ma'am. To be honest, ma'am, talagang gusto ko na magpanga-, magpakamatay that time. Gusto ko nang bumitaw sa laki ng sa laki ng paghihirap ko, ma'am. Anyway, ma'am, uh, ayoko pong magpaligoy-ligoy sa'yo. Dahil po sa'yo, ma'am, nagbago po talaga ang aking buhay. Nagbago po lahat ng aking, ano to, nagbago po lahat ang aking, may, may mali siyang spelling. Okay, may mga tao kasi malabo yung mata. Okay lang yun. So, escape natin yun. Okay. Kung dati po talaga ay puro luha ako, pero ngayon, lumuluha po ako sa dami po ng positive na nangyayari sa akin. Una po, yung iniintay ko po ang gustong-gusto ko. Maraming salamat, ma'am. Nakuha po talaga ang aking gusto. Doon naman sa aking person, Uh, gusto ko lang po talaga magpasalamat sa iyo kasi ang laki po ng pagbabago ng aking person. Salamat, ma'am, binuo mo ang pamilya ko. Salamat sa pagtulong mo sa akin na akala ko ay, ano to, na akala ko ay magiging ganyan na lang talaga ako habang buhay. Pero hindi pa pala. Sa dami po ng nilapitan ko, sa dami na po ng binili ko ng kung ano-ano para swertehin ako, pero wala po eh. Pero talagang ikaw po talaga ang nagpabago ng buhay ko. Maraming maraming salamat, ma'am, sa pagbago ng person ko. Siya lang naman ang iniisip ko at problema. Alam ko pong masaya po ang mga anak namin. Maraming maraming salamat, ma'am, sa lakas po ng uh, power ninyo. Alam ko pong hindi nyo po kami pinapabayaan. Alagaan nyo rin po ang sarili ninyo, ma'am. Kasi natatakot po kami kapag ikaw ang magkasakit ni halos pag wala po kayong upload, wala po kaming napapakinggan. Ma'am, sinuswerte din po ako kapag nakikinig po ako sa'yo, especially pag may nababanggit ka. Sasabihin mo, gawin mo yan kasi may, mag, may positive outcome. Talagang nangyayari po talaga. Kakaiba po talaga kayo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, sa pagtulong niyo po sa amin, kaming mga viewers mo. Ikaw lang po talagang kakaibang tarot reader na napapanood ko. Marami, maraming salamat din sa pagsabi mo na mga magdadasal kami ng two A M at bukang liwayway. Napakalakas po yun, damang-dama ko po talaga, ma'am. Parang natanggal po talaga ang kamalasan ng buhay ko. Ingat po kayo, ma'am, and maraming salamat. Pasensya na po kayo, napahaba po ang message ko. Okay. Wow. Okay, sige po. Maraming salamat. Nakita nyo na yung Facebook ko. Doon po kayo mag-message, ha. Ingat po and kailangan po lahat dumaan sa reading sa mga lalapit sa akin. Kung gusto nyo magpaalaga, magbumili ng bracelet. Kung, kung hindi nyo kaya magpaalaga kasi mahal po talaga, pwedeng pwede po yun. Okay? Magpa-reading muna po kayo. Kasi meron naman po na hindi kailangan alagaan eh. Meron pong parang kailangan lang meron akong titingnan doon kung ano yung problema. Okay? So, kailangan po natin dumaan sa reading. Ingat! Bye-bye!